Kaliligo ko lang. And meron na naman bagong dumating na parcel sa akin. Ito guys, napapanood ko lang to sa TikTok and nagpabudol naman ako. Kasi maganda raw tong, hindi ko alam kung concealer to eh. So gagamitin ko siya, alis ako ngayon. And yun, ang price talaga nito 150 pero nakuha ko lang siya ng 200. Ay, wow! May freebie siya. Ito oh, taray. So yan guys, may pa-freebie pa siya. Ito pa oh. Kasi ito lang talaga yung kinuha ko. Buy one take one yan. So yung isang piraso talaga nito is 150 pesos. Then dahil nga promo ko siya nakuha, naka-plus ano siya sale, kaya 200 ko na lang nga siyang nakuha. So ito nga sa TikTok nga, bawat, alam mo ba, pag mapanood ka talaga ng TikTok and makakita ka ng mga nagsisale doon, makakita ka ng mga product, talagang magpapabudol ka talaga. Sabi kasi nila, maganda raw to. So, konting lagay nga lang daw, maganda daw siya. So, ayan nga. Tingnan ko nga muna kung ano yung freebie niya. Ay, whitening cream din siya. Taray, sa Japan pala siya galing. Sa Japan siya galing kasi sulat ng Japan yun. Ito, carrots. Ay, sasi. Ay, sasi to eh. So, <laughs> ayoko munang ano yung tong freebie niya. So, ito talaga dito ko na-excite. Kasi nga, konting lagay lang daw nito is talagang medyo maano. Medyo maganda daw. Maganda daw siya ilagay. So, ayoko. So, tingnan nga natin kung totoo nga. <laughs> Kinalat ko na siya. Oh my God. So, ayan. Lagay na natin. Concealer to guys eh. Yung iba nito, dun sa video niya, ano, naghihilamos pa siya pagka punas niya. Pagka ano nito, hilamos siya ng mukha niya. So, ayun. Kaya, tuwan-tuwa ako kasi nga, sabi ko ang galing kasi nga waterproof nga siya. So yun, konti nga lang din talaga ang kailangan niya. Oh, taray, ang ganda. Wow. Ang ganda nga. Ang taray. Oh, ayan oh. Diba? Konti lang ang kailangan niya. Konti lang yung pinapahid ko. Lagyan ko yung leeg ko para pumantay din. Diba? Pangit kasi pag puro mukha lang ang meron.
So, yun, ang ganda nga niya, oh. Ayan, di ba? May tagyawat nga ako. Tinutubuan ako ng tagyawat kapag ka nagpupuyat ako. So, dalawa nga to. Ewan ko kung gusto ni Geraldine. Dalawang kinuha ko kasi nga ibibigay ko kay Geraldine yung isa. Then, ito naman yung pa-free niya. Na-curious na rin ako sa free niya. So, worth 200, apat na piraso na yung nabili ko. Pero hindi ko lang alam kung meron pa silang freebie ngayon. Kasi nung time na binili ko nga to, naka-flash sale nga sila. Ayun nga guys, ito whitening cream. Ang isa na to, ito mask. Mask. Ay, taray, ito siya oh. Ayan, mask daw siya. Ang dami niyang laman. Ayan siya oh. So ito freebie nga lang nga to. Itong dalawa na to. Ang swerte ko naman. So worth 200 pesos yun nga. Apat yung item na binigay sa akin. Guys, binasa ko siya. Ano pala siya after cleansing. Ito yung ilalagay mo. Tapos, panghilamos siya. So, aanlawan. So, yun lang guys yung ating video for today. Talagang i-share ko lang tong Isasi na to kasi nga sobrang napakapatok talaga nito sa TikTok kaya nagpabudol na rin ako. So yun. So yun guys, salamat po sa panonood. And hanggang dito lang po yung ating video for today. Babush!